Hi guys! For today's vlog, isamahan nyo nga kami mag-honest review dito nga sa Paresan ni Diwata na trending na trending talaga ngayon. Anyways, napadaan nga lang kami dito dahil galing nga kami sa bus terminal para nga magtanong kung magkano yung pagpapadala nga ng isang box na dadalhin sa Mindoro. At nang mga oras nga na yan, ay medyo maulan nga kaya naman naisipan na nga lang namin dumaan dito para kahit papaano ay makahigop man lang na mainit na sabaw. Medyo nakakapanibago nga lang yung lugar dahil kung makikita nga natin sa ibang mga video ay halos napakahaba nga ng pila. Pero nung nagpunta nga kami ay hindi mo na nga kailangan makipagsiksika dahil wala na nga siyang gaanong pila ngayon. So ayun nga, dahil wala naman ng gaanong pila kaya naman kami dumiretso na nga dito at kumuha na nga rin kami ng stub. Bali isang fried chicken nga lang yung kinuha namin at isang pares overload dahil siguradong hindi nga namin kayang ubusin. At ito naman nga ay only sabaw, only rice at meron pa nga free soft drinks. After ko nga makuha yung pares namin at yung chicken, eh ito pumili na nga rin ako dito sa kanin para makakuha na kami at makakain. Isang rice nga lang muna yung kinuha namin at baka nga hindi nga namin kayang ubusin kapag kami kumuha kaagad ng marami. Sabi ko nga ay tama na sa amin itong order na ito at maghahati na lang kami. Medyo marami pa rin nga kumakain dito pero hindi pa rin nga kagaya ng mga nakaraan na nakikita nga natin sa mga vlog nila. At in fairness ay malaki talaga yung kanilang chicken. After ko nga makakuha ng kanin mga Mercies, ito nga pumunta na rin kami sa mga table kasi wala nga kami nakitang table na may upuan kaya naman standing ovation ng aming peg. Anyways, yung mga stub nga na binigay sa amin ay para sa mga free soft drinks. Meron nga din silang ganito na pwede mo nga siyang lagyan ng mga dried bawang at saka yung mga chili oil.
Mas gusto ko mag
Di ba ang rice ko?
Oo. Masarap nga isa, tsaka yung sabaw.
Kasi naman pala.
Dapat may kanin. Parang mas gusto ko pa lasa niya kasi sa kanin natin.
Ano tayo?
At in fairness, ay pasok na pasok nga sa panlasa namin itong ang pares ni Diwata. Siguro nga iba-iba talaga yung mga standard nga natin pagdating sa pagkain, pero sa amin nga nakagaya namin na ordinaryong tao lang, eh okay na nga sa amin yung ganito at swak na swak na nga yung panlasa at syempre ay sulit na sulit pa yung binayad mo. Tinry na nga din namin itong fried chicken na ito, medyo oily nga lang siya pero yung pinakalaman talaga niya ay juicy at hindi nga siya dry. Which is yun talaga yung kasarapan nga sa mga fried chicken na hindi nga dry yung pinakalaman niya. Bali yung pares overload nga nila ay 100 pesos, only rice, only sabaw at syempre free soft drinks na. At yung fried chicken naman na 120 pesos, only rice at free soft drinks. Para sa amin nga ay sulit na sulit na nga yung 100 pesos mo dahil siguradong hindi ka uuwi na gutom na gutom. Napagkasya nga namin yung mga ulam na yan dahil sa sabaw pa nga lang ay malasa na at pwede mo na nga siyang ulamin. Doon pa nga lang sa unang rice nga namin ay halos marami pa rin nga kaming ulam. Dahil yung sabaw pa nga lang ay ulam na. Syempre, ayaw naman nga namin masayang itong pagkain kaya naman kami kumuha pa rin nga ng tig-isang kanin. Pero sa padalawang kain nga namin ay busog na busog na nga kami. At meron nga kami nakatabi dito na iniwan na nga lang itong mga pagkain at hindi na nga rin nila naubos. Kahit nga yung mga soft drinks nila ay hindi nga rin nila nainom. Di dahil sa hindi masarap, kundi sila nga daw ay busog na busog na. Sa isang order lang kasi ng kanin, mga Marcis, ay siguradong mabubusog ka na. Kaya medyo nalungkot nga si kuya na nagliligpit dito dahil sayang nga daw yung mga pagkain. So anyways, after nga namin kumain, ito nga nakakasanayan nga namin na pagkatapos nga namin kumain sa ibang lugar, eto't iniimis na nga din namin. So anyways, honest review nga po dito nga sa aming kinain na Pares Overload at chicken, eh masasabi ko po talaga na masarap. At sulit na sulit nga yung inyong 100 pesos. Kapag pupunta ka talaga dito, make sure na ang pakay mo talaga ay para matikman nga yung kanilang Pares Overload. Bonus na lang din talaga kapag naabutan mo nga si Diwata at makapagpa-picture ka. At hindi po talaga totoo na suplada siya dahil eto nga nakapagpa-picture pa kaming dalawa. Charis. At yung iba nga na halos kumakatok pa nga dito sa bahay niya para makapagpa-picture lang. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.